Yan po, good morning, good morning po sa, sa ating lahat. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan na dito ang haba pa ng pila guys. So naputol kami, medyo, so medyo mahaba-haba na rin. So itong pila, hanapin natin yung pinakadulo. Yun po. Yun. So yung iba kasi kanina po na mga araw pumila. Alas kwatro, alas tres dito na sila nakapila ito sila. Yun. Magandang gabi, magandang tanghali. Yun po, andito muna ako. So shout out ako sa O F W dyan sa ibang bansa. Ito, kumusta po kayo? Ingat-ingat po kayo dyan. Yun po, haba ang pila. Yun, papakita ko talaga sa inyo yung mga ganyan po, tingnan. Hanggang hanggang doon, no? Tara, sakay na ako guys. Uy! <clears throat> Habang nandito yung kasama mo, ikaw lang. Ito naman para sa YouTube. Tara. <laughs> Yun po, dito ako. Mayroon dito Tagalibukan. <laughs> Hello, andito si Kuya Lunggoy. Oh, dito. Ito naman sa YouTube ha, panoorin nyo. Yun po, oh. Yung mga iba sa Facebook, iba sa YouTube. Dito sa YouTube dito kasi medyo mahaba. Ah, kumusta? Okay lang kayo? Hanapin ko yung pinakadulo. So, panoorin nyo na lang ha. O sige, i-upload ko mamaya. So, so mga guys, good morning, good morning po sa inyong lahat. Yun, nakita ko na yung mga kakilala. Taga, puro taga Samar yun. Uh, mga kamag-anak ko rin. Oh, medyo mabahabang pila, no? Kita mo yan guys, no? Yun. Good morning, good morning po sa inyong lahat. So, ito. Medyo mahaba ang pila. Nakikita ng mga guys. Hoy! <laughs> Kulunggo yan doon. Dito ka kung matulog ka naman, ha? Na, ito yung mga kapatid ko. Nakapila na pala sila dito. So, dito muna ako. Okay. <clears throat> Yun po. So, good morning, good morning po. Yun po, nakita ko na yung mga kapatid ko. Tatlo ko mga kapatid, andoon na. Eh, madaling araw pa yun sila pumila. Yun. Oh, medyo mahaba pang pila. Hanggang dulo talaga ito, guys, no? Siguro na pa, no?